Hello, hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo, at hindi bitin, the weekly reading for September 1 hanggang September 7. So Pisces, kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha and leave the rest. Tandaan, gabay lamang ito. Ikaw pa rin ang may kapangyarihan para gawin yung mga gusto mo sa buhay mo. And ano lang to, payo lang sa'yo. So you still have the ball. Ikaw pa rin ang may bola o may hawak ng bola sa buhay mo kung anong gusto mong gawin at kung ano yung wisdom na pumasok sa'yo, okay? So, use your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo today. Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later. Kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end. Antabayanan niyo po yan. Sasagutin ko po yan sa dulo. Okay po? Sa Pisces, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking bagay po yan para sa akin every time na meron po tayong free reading for Pisces. So from the bottom of my heart, thank you again for not skipping the ads. So Pisces, anong hintay sa inyo ngayong buong September 1 to 7? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Justice card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Page of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the Six of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Cups. In the area of your near future, you have the King of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, in the area of your <laughs> challenge for the week, you have the Sun card. In the area of your fortune, you have the King of Wands. Two kings. Wow. Okay, mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your divine messages, you have the Knight of Wands. At ang outcome mo for the week, ito yun, Pisces, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna lingering energy in your background, you have the Five of Pentacles. It's all about you rising up from all the pain, from all the pagkabagsak, pagkalugmok na naranasan mo ito nakaraang linggo, nakaraang buwan. Ito parang sabi ng spirits mo na kailangan mo magkaroon ng deep introspection and self-awareness. Parang ito yung pagkakataon na mag-reflect ka daw to see kung ano yung mga bagay na nagpapabigat at ano yung mga bagay na kailangan mo ayusin para hindi na bumigat yan, no? Parang may cycle of struggle dito eh. Parang paulit-ulit mo nararanasan, paulit-ulit na nangyari. So ano dapat gawin? Kailangan baguhin, kailangan tignan, kailangan ng harapin para alam mo yung mga dapat mong bitawan or mga dapat mong ayusin o kumpunihin sa buhay mo, okay? Especially po in your relationships, baka ito yung mga ugnayan, feeling mo you're so alone, feeling mo nobody is helping you, feeling mo mag-isa ka lang sa laban na ito. Sabi ng yung planetary alignment, on relationships, you need to reflect on deeper connections and resolve issues, especially sa mga kasamahan. So, kailangan mo makipag-collaborate. Kung meron kang pain o suffering or sorrow, kailangan mo ikwento yan. Kailangan mong mag-reach out at makipag-usap ka to collaborate, to cooperate, to have a deeper talk, ika nga, na magkaroon kayo ng masinsinang usapan para makawala ka sa pain na ito. Halimbawa, sa lover mo, medyo masakit na o kaya nahihirapan ka na, pag-usapan ninyo, no? May mga magagandang paraan naman kung paano ma-solve ang problema. At ang unang-unang way na pwede mong gawin ay usap.
Usap, usap, usap. Buksan ang isip, buksan ang puso. Malay mo, makuha mo yung tulong ngayon, di ba? Maibigay sa iyo yung karampatang kailangan mo. Ang kailangan mo lang talaga magsimula ng conversation para maayos yan, especially in your relationship and your personal growth. No, kung gusto mo umabante, gusto mong sumulong, dapat open ka rin sa tulong ng iba at open ka rin na makipag-usap para makuha mo yung para sa'yo, okay? Napakaganda niyan. In the area of your core energy, at the center, you have Justice card number 11. Convert niyo po yung 11 or number 1 or number 2. Nakita ko na this time around, this is a message for you. No? Kung 11, number 2, number 1, baka po special number yan or birthday or address sa bahay, bahagi niyan. So, this message is for you. Justice card is telling you, here kapitan mo yung katotohanan. It's time for you to let go of illusions, to let go of lahat ng hindi totoo. Because September 7 po, lunar eclipse is happening in Pisces. Okay? Sa sign mo, Pisces, lunar eclipse. So, ito yung pagkakataon na maging pivotal moment mo ito for emotional clarity. Para maging malinaw sa'yo ang lahat. Yung ugnayan mo, yung nararamdaman mo para sa kanya, nararamdaman mo para sa career mo, nararamdaman mo para sa mga inaasahan mo, kailangan malinaw yan. Para alam mo yung kung ano yung kakaharapin mo, alam mo yung next big step mo, at hindi ka lagi nasa pangamba mode o hindi balanse. Ano? Kasi pag meron ka mga inaasahan tapos hindi naman super clear, para lagi may pangamba, lagi may duda, lagi may takot. Kaya kailangan alam mo yung totoo. Para alam mo yung hinaharap mo, alam mo yung pinapasok mo. Especially when it comes to your illusions. No? Ito yung panahon para i-confront and also magkaroon ka ng pag-release ng mga illusion tungkol sa mga relationships mo at saka sa career growth mo. Okay? Ano ibig sabihin yan? Halimbawa, meron ka mga illusions when it comes to relationship. Umaasa ka sa ganto, sa ganyan, pero hindi na malayong malayo naman siya sa realidad mo. So, kailangan based on reality ang mga inaasahan mo. Kapitan mo yung katotohanan na yun. Pero yung mga illusion, yung mga akala mo lang, mga inaasahan mo pero wala naman dyan, mga worries mo na hindi naman mangyayari. So make sure na alam mo kung ano yung dapat mong pangkapitan. Hindi yung umaasa ka for something na ikaw lang pala ang umaasa. Make sure na very, very definitive ka this week to really know the truth para alam mo rin yung hakbang mo. Okay? Halimbawa, sa isang relasyon, ano ba magandang example? Halimbawa, sa isang example ay sabi ng lover mo, dadaling ka daw niya sa Disneyland this week. Sabi mo, ikaw asang-asa ka naman. Sabi mo, this week, this week, this week, nakalimutan niyo, may bayarin pala kayong utang. So, umaasa ka. So, make sure na yung mga pangako, mga sinasabi ay grounded. Grounded sa realidad na parang, huy, sigurado ba tayo mag-Disneyland tayo? Eh, may dapat tayong bayaran this week. So, make sure na yung mga illusions of the life ay tinatanggal mo yun at hinaharap mo yung truth para alam mo yung tamang hakbang. Okay? Justice cards being clarified by you have the Nine of Cups. Wow, Nine of Cups all about your wishes, okay? So ngayon, pumikit ka na. Kung lagi po kayo nanonood ng reading ko, alam mo na kapag lumalabas si Nine of Cups, time for you to make a wish. Close your eyes, concentrate, at i-wish mo na yan. Kung mahaba ang wish mo, pwede mo ring i-pause ang video para makapag-concentrate ka and balik ka sa akin ha pagkatapos ng wish mo. Because your spirit guides, your angel guides ay nasa paligid mo lang, clarifying and dala-dala yung wish mo paangat sa langit para matupad na yan. So ngayon, balik ka sa reading.
Nine of Cups is telling you, yes, it's all about your wishes. Dapat yung wish mo, nakita ko dito, practical, abot kamay, kumbaga, at saka realistic. Narinig ko yan, realistic para makuha mo siya. Based sa reality mo ha, based sa katotohanan na meron ka. Baka naman kasi balak mong maging beauty queen, <laughs> pero nag-aano ka ba, nag-training ka ba, meron ka bang ginagawang hakbang para maging beauty queen? Yung parang gano'ng example. Make sure na yung wish mo is attainable. Meron ka na naiisip na paraan para kunin yan. Halimbawa, pangarap mo makabili ng bahay. So ano yung mga definitive choices, definitive decisions and plan na ngayon kayang-kaya mong paunti-unting gawin patungo doon. Every step is kailangan base sa realidad para maabot ang pangarap. Napakahalagang paalala for you, Pisces, okay? In the area of what you want, you have the Page of Swords. You want na makuha na siya. Parang ready ready ka na eh. Nalakas na yung loob mo na, uy, kunin ko na itong wish ko, kunin ko itong prayer na to, kahit gaano kahirap, kukunin ko to, hahakbangan ko to, ilalaban ko, parang ganyan. Meron kang ganong laban ngayon eh. Meron kang sigasig na, ay, makukuha ko yan. Naniniwala ka eh. I'm very, very happy for you. Ha. Very, very believe din ako sa kumpiyansa mo sa puso mo na kaya ko maabot yan, akin yan. Ready ka lumaban, no? Tingnan mo si Page. Si Page of Swords, ano siya eh, parang baguhan, hindi ganun ka-expert, hindi ganun kagaling, pero handa siya, no? Kung may laban, may gulo, merong war, lalaban siya, kukunin niya yung espada kahit hindi niya gamay yung espada, lalaban siya, pupunta siya sa front line at makikipaglaban siya, no? At ganun ka rin ngayon, ramdam ko na kung ano man ang dumating, i-accept mo, aayusin mo, yayakapin mo, at saka papakinabangan mo. Ganun ka ngayon. And some of you parang naghihintay ng tawag, naghihintay ng text or email or GC, message na parang approval from something, ano? Naghihintay ka. Both cards here are Knight of Wands and the Page of Swords telling you may good news darating about that information. Meron kang hinihintay eh. Meron kang hinihintay na tawag, text or chat para makalarga na, para makausad na. Parehong cards oh, in the part of what you want and what you need. Gusto mo umabante, gusto mo na sumulong, at naghihintay ka lang ng go signal para makalarga na, no? So, congratulations. The Page of Swords being clarified by you have the Two of Cups. It's all about a connection or negotiation or application. Kontrata. Yan, naghihintay ka ng kontrata. Kaya ngayon sabi ng spirits mo, oy, kung meron kang kontratang pipirmahan, maging matalino ha, basahin mong mabuti, make sure na kung ano man yan ay totally alam mo lahat, yung fine prints, inaalam mo. Kung hindi mo naiintindihan, magtanong, maghanap ka ng expert para mag-explain sa'yo para kung ano man yung pipirmahan at pinapasok mo ay totally alam na alam mo. And also, kung ikaw man ay naghihintay ng mga pirmahan ng property, pagbenta o pagbili, nakita ko talaga na gusto mo maging maganda yung ugnayan nyo, maganda yung outcome ng communication or agreement or negotiation tungkol dyan. Nakita ko naman na ready ka eh. Very, very equipped ka. Kahit naman hindi ka ganun ka-prepared, hindi ka ganun kagaling sa ginagawa mong yan, pero handa kang gawin ang lahat, makuha lang ito. Nakita ko yan for you. So congratulations. In the area of what you need, you have the Six of Swords. Si Six of Swords, sinasabi dito na move forward ha, move forward, especially with your self-care.
Para sa sarili mo ito, hindi para sa ibang tao, okay? Pumunta ka lagi sa kapayapaan kaysa makihalubilo ka sa gulo. Kung kailangan mo umiwas, umiwas ka na, okay? This week, may lunar eclipse sa sign mo. Kaya napakalaki, napakalaki ng kinakailangan na effort in your part to mag-yoga, mag-meditate, magpahinga dahil nga sa eclipse, napaka-powerful eclipse eh. Nasa sign mo pa naman din siya. Kaya medyo may mga confrontation, may mga pag-uusap na kailangan mo makipag-collaborate in a nice way. Pero kung hindi talaga kaya, medyo magulo, ikaw na yung umiwas. Make sure na lumelet go ka muna. Bumibitaw ka panandalian para makapagpahinga lahat, makahinga lahat, para next time, kung babalikan nyo to, at least nasa right mindset na kayo at hindi na ganun kabigat, hindi na ganun ka-painful pag hinarap ninyo. Okay? For some of you, para sa iba naman, ibang Pisces, nakita ko rito na yes, umaabante na. Pag po lumalabas si Six of Swords, this is a confirmation na nag-i-improve na ang buhay. Nag-i-improve na yung ginagawa mo, yung problema mo, nakakita ka na ng solusyon, makakita ka na ng paraan para makawala dyan. From the struggle, ito umaabante ka na, sumusulong na. So may paggaan na yan. Huwag ka mag-alala. The Six of Swords being clarified by you have the Page of Wands. Page of Wands, binabalik niya yung excitement sa puso mo. Na parang, yes, yung bagong darating, super exciting. Ito yung tinatawag ka na maging adventurous ka, maging bata ka ulit na parang gusto mo mag-try ng mga bagong bagay. Huwag ka magpakulong sa takot mo. Huwag ka magpakulong sa negativity na nararamdaman mo, no? Lagi mo kasing iniisip na hindi mo kaya, na baka matalo ako dyan, baka fail lang ako, baka magsayang ko ng oras, sayang gagawin ko. Lagi kang ganun eh, nakikita ko yan. Parang pinapangunahan mo yung mangyayari. Pero kung magiging excited ka lang, magiging bukas ka lang, at magiging optimistic ka lang sa mga paparating, baka mapakinabangan mo pa siya patungo sa pag-andar ng buhay mo. Kaya ngayon, be open, maging open ka lang. And huwag mong puwersahin naman, pero open lang, open lang. Baka pwede, why not, why not, why not? Just be open with the possibility. Kung ano yung mag-work, yun ang gawin mo. Kung ano yung hindi, edi bitawan mo agad, okay? Pero ngayon, dapat lagi mo isipin, future forward ka. Patungo sa future, huwag ka na mag-dwell sa past, okay? Especially here. Pisces nga pala, dalawin mo naman ako sa ating Facebook page at James Tarot PH. Dumalaw ka doon, meron ako doon mga manifestation cards, meron ako doon mga daily card messages or message of the day. Dalaw ka doon para meron kang daily naman na pagkalinaw. So, mag-hello ka doon and sabihin mo nang galing ka dito, okay? Dalawin mo ko doon and follow mo ko. In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Cups. Five of Cups is all about you. Natuto ka na sa past, okay? Si Five of Cups na naka-apekto sa current energy mo. Current energy mo is Justice card. Paggawa ng tama sa bawat aksyon, sa bawat desisyon na nakabase sa katotohanan. Okay? Ngayon, nanggaling ka from the pain. Nanggaling ka sa pagbabagsak, pagkalugmok, sabi mo, ay, hindi ko na babalikan yan, natuto na ako, alam ko na yung gagawin ko kapag nangyari ulit, makakaiwas na ako, meron akong red flag, meron akong green flag, malinaw na ang mata ko. Kasi talagang natuto ka na eh, and ready ka na to move on, ready ka na to step forward on something new. Nakita ko naman dito na may good karma ka, no? From all the pain na dinanas mo sa past, Babalik na sa'yo yung pinagkait sa'yo at babawi na si kapalaran na mapunta naman sa'yo yung mga bagay na pinagkait sa'yo dati. Kaya ngayon, tapangan mo ang sarili mo, na harapin ang future ha, tuldukan mo na yung past, isara mo na yon, ipadlock mo na, bitawan mo na, i-let go mo na because may paparating sa'yo na bagong bagay na magpapatupad sa iyong mga wish. Meron kang wish this time na mangyayari, kaya lamang kailangan yung approach mo practical. Kailangan nakabase sa realidad, nakabase sa katotohanan. Kaya kung ano yung opportunity na darating, doon ka magsimula. Okay? The Five of Cups being clarified by, you have the Ten of Pentacles. Yes, tumalikod ka na. Huwag mo nang balikan yung past kasi may naghihintay sa'yo na long-lasting. Whether long-lasting na new job, long-lasting na pagkakakitaan, or long-lasting na relationships or benefits sa buhay mo. Pwedeng money gains, financial gains. Ang kailangan mo lang talaga ngayon, disiplina, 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 at pasensya. Okay? Kasi nagsisimula ka ulit eh. Para nire-rebuild mo ulit yung buhay mo o nire-rebuild mo ulit yung career mo this time, this month. Ano? Para you're starting from scratch, you're starting from zero, at okay lang yan. Magkaroon ka ng malaking-malaking space at adjustment sa puso mo, sa isip mo, sa sarili mo na kakayanin ko ulit. Ngayon, dahan-dahan lang. Huwag mong bibiglain, nagpa-process ka pa, nasa tamang diskarte ka pa. Kaya ngayon, suungin mo yung bagong landas mo kasi pang matagalan na ito. Okay? In the area for near future, you have the King of Swords. In the near future, katabi niya si Fortune na King of Wands. Parang dito nakita ko na parang atras abante ka. Gusto mong gawin yung tama pero napapatingin ka sa past, no? Make sure na yung past talaga ay gawin mo na lang gabay, gawin mo na lang paalala sa'yo or lesson. Pero para balikan pa, doon ka tumatagal eh. Doon ka naharangan, Pisces eh. So make sure na yung past mo will not hold you back. Gawin mo na lang siyang guidepost at paalala para alam mo yung gagawin mo forward. Pero dapat lagi kang future-oriented, okay? Yung isip kasi at damdamin parang magkaiba ng gustong gawin eh. Parang yung isip mo gusto mo gawin yung tama, pero yung puso mo gusto mo gawin ito. So magkaiba yung drive and isip. Kaya ngayon dapat in the near future, matalino ka na. Malino na sa isip mo kung ano yung dapat gawin, kung ano yung gusto mong gawin, at kung ano yung ayaw mong gawin. Especially with the issues are surrounding you, no? Kailangan talagang i-release na yung illusions, illusions na yan, yung mga akala, mga maling akala, bitawan yan, harapin ang katotohanan para alam mo yung ilalaban mo at kung ano yung mga bagay na pwede mo nang bitawan sa gilid. Okay? Para makatutok ka lang sa bagay na talagang magbibigay sa'yo ng fruitful outcome. Okay? King of Swords being clarified by you have, nakita ko din, pakipag-usap ka ng tama. King of Swords all about communication. Tamang diskarte ko paano mo mapapersuade yung ibang tao na mapa-oo sa'yo o makuha mo yung matamis nilang oo. Kailangan talagang diskarte at magaling ka sa salita, magaling ka sa pag-explain, kumbaga. King of Swords being clarified by the Six of Cups. Yes, tumitingin ka lagi sa past, okay? Lagi kang tumitingin sa past at parang yun ang nagiging dahilan ko bakit ka atras-abante, no? Nakita ko talaga dito na parang magkaroon ka na ng pagbabati sa past mo. Parang let go of that. Magkaroon ka ng peace of mind na past na yun, okay na yun, kalimutan ko na. Ang importante sa akin yung ngayon.
Gawin mo na lang siyang basehan or like I said kanina, guidepost para alam mo yung gagawin mo this time na tama at hindi na mali. Halimbawa, sa trabaho ngayon, meron kang presentation, marami kang pagkadapa sa dati mong presentation dati. So ngayon, alam mo na yung tamang gawin para hindi maulit yon. Maging gabay na lang, pero huwag mo na balik-balikan para hindi ka laging bitter, hindi ka laging buwisit, para hindi ka laging umaatras, para puro future-oriented ka na. Nakita ko rin dito na tungkol sa communication with someone, magbati na kayo, mag-ayos na daw kayo, mas i-build mo daw yung relationships mo kaysa laging feeling mo tama ka. No? Parang ibaba daw ang ego. Maging mapagkumbaba sa pag-uusap para magkaroon kayo ng sweet, sweet outcome. Okay? In the area of your challenge for the week, unang-una, you have both cards, Gates of Triumph, success expands in your life. Oh, may papasok daw na success, meron daw bagong pintuan na papasok sa'yo. Ito talaga yon, new opportunity ng pagpapaandar sa buhay mo. Kaya pasukin mo yan, huwag mo hindian ng grasya. Another message, fogged in, go slow, take time. Yes, sabi ko naman sa iyo, di ba kanina, huwag mong mamadali, don't rush, especially in decision making. Dapat pinag-iisipan yung bawat hakbang para hindi magkamali, okay? Bawat action, dapat iniisip mo agad yung consequences para maging tama yung action mo. Make sure na dahan-dahan lang. In your challenge, you have the Sun card. Yes, masyado ka masaya daw. Masyado ka nag-enjoy to the point na hindi mo masyadong iniisip yung bawat action. Halimbawa, di ba karaniwan, alam mo to eh, may mga family member ka o kakilala ka na kapag sobrang saya nila, sobrang excited nila, nagkakaroon sila ng maling sinasabi, nagkakaroon sila ng maling aksyon, dulot ng sobrang kaligayahan. Halimbawa, nangako sila bigla, oo, bibigyan kita ng ganyan, oo, bibigyan kita ng premyo, oo, pupunta ako dyan, pupunta ako sa party mo. Pero nangako ka lang, dala lang sobrang excitement sa nangyayari. Hindi mo inisip, ay, kaya ko ba pumunta doon? Kaya ko ba magbigay? Kaya ko ba siyang pangakuan? Parang ganyan. So make sure na panghawakan mo yung iyong kaligayahan this time, yung emosyon, huwag ka basta-basta mangangako. And dapat daw malinawan ka talaga with all of the illusions, okay? Meron mga tao na nangako sa'yo na hindi naman kayang i-afford, hindi naman kayang ibigay, o kaya meron kang mga maling akala about someone, about something. Kailangan malinawan ka na ngayon para alam mo yung next big step mo, okay? Huwag na huwag kang malulunod sa ilusyon, okay? The Sun cards being clarified by, you have the Star card. It's all about your dreams. Nakita ko na kung ano yung dreams mo, yung mga pangarap mo, dapat practical, dapat realistic at kayang-kaya mong hakbangan. Paunti-unti, hindi naman kailangan lakihan, no? Kaya sabi ko nga sa inyo, go slow lang, huwag ka magmamadali. Pero at least kayang-kaya mong gawin paunti-unti. Dapat realistic yan, kayang-kaya mong abutin. Huwag kang, I don't know why, huwag ka daw munang hakbang ng 55 steps. Kailangan isa-dalawa lang para hindi ka mawala ng pag-asa, hindi ka mawala ng kumpiyansa, at paunti-unti ma-reach mo yan, okay? Sun and ito ay sun and star. Ibig sabihin, it's all about the aspirations or heavenly bodies, mga bagay na gusto mong sungkitin. Ang tanong ay, ano yung mga practical na paraan para maabot yan, okay? In your fortune, you have a wish upon a star will soon come true.
See? See? Matutupad daw, a wish upon a star is coming true. Kailangan talaga malinawan ka sa step mo at itapon mo yung mga ilusyon. Itapon mo yung mga maling akala mo sa pag-abot ng pangarap. Kailangan practical, practical, practical. Okay? Another message you have, a guardian spirit watches over you, feel their presence, yes. Pero ka daw guardian angel or guardian spirit, pwedeng namayapa mo tong kamag-anak, ipagtirik mo silang kandila later para pasalamatan kasi pinoprotektahan ka nila, okay? Kahit nasa kabilang buhay na sila, ginagawa pa rin nila yung makakaya nila to protect you. In the area of your fortune, you have the King of Wands. Ito ay clear vision or clarity of the mind and the emotion sa mga bagay na gusto mo at sa mga bagay na ayaw mo. Kailangan malinaw ito, Pisces, okay? This week, magkakaroon ka ng renewed energy o renewed tapang na panghawakan yung mga bagay na alam mong totoo sa'yo. Moving forward, halimbawa, balak mong mag-apply as a, ano maganda? As a cashier sa bangko. So, ano ba yung mga credentials sa hawak mo? Panghawakan mo yan. At ano yung mga open bangko na tumatanggap ng mga bago ngayon? So, parang kailangan nakabase sa realidad yung bawat hakbang mo para hindi masayang yung effort. Kumbaga, and still believe in your power. Huwag ka panghinaan ng loob. Kung halimbawa dito walang gumagana, meron ka pang ibang option, meron ka pang magagawa para gawin pa rin yung pangarap mo on a different way. Okay? Ngayon, ang kailangan talaga silakbo ng damdamin. At nakita ko dito, meron kang vision, meron kang pinapangarap na matutupad. So, congratulations. King of Wands, sa fortune area kasi. So, nakita ko na yung plano mo, yung gusto mong i-execute na idea, mangyayari. Okay? The King of Wands being clarified by the Hanged Man. Yes. Ngayon, sa kabila ng mga aberya, sa kabila ng mga delays, eto wala na daw delay. Dire-diretso na. At para nakita mo na yung right formula or right strategy para wala nang hinto, para wala nang obstacle sa daan. Kasi parang nalinawan ka na talaga eh. Especially here, importante Pisces, ang pagkalinaw ng mata, pagkalinaw ng isip, para malinaw din ang daan patungo sa gusto mo, sa goals mo. Kaya ngayon, kung medyo nahihirapan ka, tumingin ka sa ibang perspektibo, makikita mo yung ibang solusyon sa ginagawa mo. Okay? Kaya sabi ko sa iyo, di ba kanina, kung may ginagawa ka at hindi gumagana, meron pang ibang option dyan. Hanapin mo yung ibang options para totally makuha mo yan. In the area of your divine messages, you have confidence is your key to success. Napakalinaw, ang confidence mo daw ang paraan at susi sa tagumpay. Another message, you have believed in the impossible. Yes, wag na wag kang papalukob sa ginagalawan mong limitadong mundo. Marami ka pang pwedeng gawin, marami kang pwedeng simulan. Kung nahihirapan ka sa portion na ito at parang feeling mo wala na way out, meron pa iba. Especially here, oh, with the Five of Pentacles. Hirap na hirap ka na, nag-struggle ka. Pero akala mo wala ka na ibang pupuntahan, akala mo wala nang pag-angat, akala mo wala nang mangyayari, pero meron, meron, meron. May ibang daan. Maniwala ka sa imposible. Maniwala ka sa magic na life mo, makakabangon ka pa rin. Maghanap ka lang ng ibang option, maghanap ka lang ng ibang solution, makakaya mo yan. In your divine messages, you have the Knight of Wands. So Knight of Wands, sinasabi niya na Enjoy the process. Okay? Meron ka mga dapat suungin, meron ka mga dapat gawin, ilaban. Pero kung love mo yan at passionate ka dyan, halimbawa, balak mo magtayo ng salon. Halimbawa lang ha, halimbawa lang. Tapos sabi mo, kaya ko ba? Magagawa ko ba? Ang tanong, mahal mo ba yan? Passionate ka ba dyan? Yan ba talaga yung tibok ng puso mo na gusto mong simulan, gusto mong ilaban, gusto mo buuin, dreams mo ba to? Go push. Kung talagang yan ang gusto mo eh. At i-enjoy mo yung proseso. Nakita ko naman na mag-e-enjoy ka eh. Hindi mo naman gagawin yan kung hindi ka nag-e-enjoy dyan eh. Hindi mo naman sisimulan yan kung hindi yan tawag ng damdamin mo eh. So, ikaw lang din ang makakapag-decide kung ilalaban mo to o hindi. So, kailangan kasama daw yung passion and love and excitement sa ginagawa mo. Kung wala yon, huwag mo na lang gawin. Kasi napipilitan ka lang, okay? The Knight of Wands being clarified by, you have the Queen of Pentacles. It's all about your money. It's all about your resources at patuloy na pagpasok ng income sa buhay mo. So, kung nakikita mo daw na itong bagay na ito, na nilalaban mo, na pinagtatrabahuhan mo, na passionate ka, no? Yan daw magdudulot sa'yo ng eventually kaperahan din, okay? Importante, mahal mo muna yung ginagawa mo. Importante, bukal sa puso mo yan at ready kang sumuong doon with so much love and enthusiasm. Pag ginawa mo yon, doon lalago ang kaperahan. Kasi ine-enjoy mo yung proseso. Napakabilis ang pasok ng energy of money pag ganun, okay? Enjoy what you're doing. Enjoy what you love, okay? Doon papasok ang pera. Ang outcome mo yan, bigyan mo kita ng fortune cards. Unang-una, man, lalaki daw. Meron daw lalaki sa buhay mo na kailangan mo asikasuhin. Baka may concern daw sa kanya o merong issue, kailangan mo isolve na yan. Another message, you have basket, recognition, and reward for merit. Yes, meron daw pagkilala sa'yo o meron daw reward sa magandang ginagawa mo. And ito talaga yung good karma mo. With a Justice card here, parang may reward ka o may pagkilala from something na pinaghirapan in the past. Nag-reap ka na ng harvest this time, no? Bumabalik na sa'yo yung mga bagay na pinagkait before at kung ano yung mga reward this time ay pinagtrabahuhan mo yan. Okay? Another message, you have rabbit, too much concerned with sexual matters. Ikalma mo lang ang iyong puso, ikalma mo lang ang iyong katawan. Make sure na yung mga gender-based issues ay hindi mo masyadong nakaka-apekto sa'yo. Pag kaya mo, kaya mo. Huwag mo isipin lagi na humaharang sa'yo ang gender mo o kasarian mo, no? Just go with the flow, go with what you want and what you need. Kayang-kaya mo yan. Another message, you have ear, good news. Wow, confirmation. Meron daw magandang balita naghihintay sa'yo sa linggong ito. Congratulations. Ito talaga yon. Knight of Wands and the Page of Swords. Good news is coming to you this time. Congrats po. Itong outcome mo for the week, Pisces, ano kaya ito? But first, ihanda mo na ang isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan after this reading. Okay? Ang outcome ni Pisces for September 1 to 7, you have, wow, the Death card, transformation. Nagbabagong buhay ka na. Nakita ko na alam mo na yung ayaw mo at alam mo yung gusto mo, umiiwas ka na at pinupuntahan mo lang yung mga bagay na kapaki-pakinabang. Nakita ko na either some of you may binabago sa bahay, may binabago sa kwarto, o kaya meron ka ng renewed appreciation sa mga balak mo. Especially po, meron kang pivotal moment on lunar eclipse. This time, ano, Meron ka ng emotional clarity. Alam mo na kung ano yung mga dapat i-release, kung ano yung mga dapat komprontahin, at kung ano yung mga bagay na hindi totoo. Kaya tinatanggal mo na sa buhay mo yung mga illusions, yung mga pangit, yung mga mali, yung mga maling akala, at ngayon bagong-bago na yung pananaw mo sa buhay mo at kung paano mo kukunin yung pangarap mo, no? Very, very good for you. The Death cards being clarified by, you have the Lover's card. Yes, it's all about love. It's all about your relationships, no? Ngayon parang handa mo nang harapin, handa mo nang tignan yung mga dating iniiwasan mo lang. Parang dati, ini-ignore mo, pinapalagpas mo, pero ngayon sabi mo, i-confront na natin para mag-transform yung relationship natin. Kung merong mga pag-aaway or sigalot, kailangan na magkaroon na ng conversation para magkaroon kayo ng resolved issues. So, kailangan tulungan. Tulungan kayo yung dalawa ng lover mo. Hindi pwedeng siya lang o ikaw lang o mataas ang ego niya, mataas ang ego mo. Kailangan mag-transform kayo pareho para solid ang ugnayan ninyo, solid ang samahan ninyo moving forward. For others, kung hindi man to pag-ibig, nakita ko na kung ano yung mga pinipili mo, Pisces, relasyon man to, o pangarap, o mga bagay sa buhay mo, no? It's all about your commitment on something. Mga pinapanindigan mong bagay sa buhay mo na pinili mo. Kailangan talaga ikaw ay magbago ka. Magbago ka to make sure na yung mga pinili mo, mapakinabangan mo. Okay? Nasa iyo ang bola para makuha mo yung good outcome in a lot of things. Okay? Nasa iyo ang desisyon. This is your September 1 to read, September 1 to 7. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So Pisces, close your eyes and concentrate on this one question. Okay? Mabilis lang to. You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card to clarify this because your angel mo nasa tabi mo ngayon clarifying this question. You have 1 and you have 2. Okay, Pisces, open your eyes, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Page of Swords upright. You have the Four of Pentacles in reversed. You have no and you have within the next few weeks. Sa araw na to, sa oras na to, hindi pa. Pero hindi naman to sinasabi na hindi na to mangyayari. Parang ngayon lang hindi pa siya. Pero in the next few weeks, magkakaroon ka na ng kalinawan. Ang problema daw sa question mo, parang ayaw mo daw bumitaw o someone in that question, parang meron daw ayaw kasi bitawan eh. Ayaw i-let go. Kaya hindi pumapasok yung magandang bagay for you with your question. So make sure na pahalagahan lang yung dapat pahalagahan at maging palaban. Maging enthusiastic ka. Yakapin mo, i-embrace mo, gawin mo ang lahat para papasukin sa buhay mo yung dapat pumasok. Kasi parang hindi siya makapasok gawa ng punong-puno ka pa eh. Parang may kailangan ka i-release, may kailangan kang bitawan in order for this to come in. Kaya siguro sa ngayon hindi pa, plantsahin mo muna yan. In the next few weeks, kapag nalinawan ka na kung ano yung mga dapat mong gawin na hakbang para mayakap tong bagong papasok, because Page of Wands is really May papasok, may darating sa'yo na good news o magandang bagay, kaya lamang hindi siya makapasok kasi punong-puno ka. Kaya bitawan yan, yung ibang bagay na hindi mo na kailangan para makapasok ito. So within the next few weeks, tignan mo, baka maging okay na, balik ka rito, tanungin mo ulit, baka magkaroon ng development. Okay? So Pisces, the answer for now is no. Balik ka next time. May paggalaw pa yan, kaya huwag ka mawala ng pag-asa, okay? Hinahanda pa for you. So Pisces, this is also your September 1 to 7. Sa po kayo nakaresonate. Tandaan, this is gabay lamang. Gabay lamang po ang reading na ito. Ikaw pa rin ang may kalayaan, ikaw pa rin ang may lakas at may power to change your life o mag-decide sa buhay mo. Ikaw pa rin ang magdedesisyon. Kaya gawin mo yung gusto mo, makinig ka sa puso mo, and gawin mo lang tong gabay, okay? Pisces, thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James from James Tarot PH. God bless everybody.